Pansin mo ba? Sa tuwing may mas magaling, may mas mabilis, o mas matalino sa atin, parang may kurot sa pride natin. Bakit? Kasi natuto tayong i-compare ang worth natin sa galing ng iba. Pero paano kung sabihin ko sa'yo na hindi mo kalaban ang mas magaling sa'yo, kundi teacher mo? Part 1. Reality check. Sa Stoicism, may simpleng prinsipyo. Ang tunay na matalino, marunong magpakumbaba. Kasi alam niya na may mas matututo pa siya at hindi niya ikinahihiya yon. Aral. Kung may mas magaling, hindi ka talunan. Isa kang estudyanteng may pagkakataong matuto. Pero bakit mas gusto ng iba na makipagkumpetensya kaysa makipag-collaborate? Simple lang, takot silang mapag-iwanan. Pero sa totoo lang, ang pinaka naiiwan ay yung ayaw matuto sa iba. Part 2. Stoic Hacks. Stoic Hacks para sa mga naiinggit sa mas magaling Stoic. Hack number 1. Humility is power. Ang taong humble, hindi takot aminin na may hindi siya alam. At dahil dun, mas mabilis siyang natututo. Stoic Deep Context. 1. Sympathies. The Stoic Web of Connection. Sabi ng mga Stoic, sympatheia, lahat tayo konektado. Ang galing ng iba ay hindi banta sa'yo, kundi dagdag lakas sa sistema na kinabibilangan mo. Kung may mas matalino sa team mo, ibig sabihin mas lalakas ang buong grupo. Kasama ka doon. Bakit ka makikipagkumpetensya kung pwede kang makagamit ng collective wisdom? Key insight. Ang Stoic, hindi individualistic lang. Naiintindihan niya ang interconnected strength ng grupo. Stoic hack number 2, compete only with your old self. Sabi ni Marcus Aurelius, huwag mong gastos ng oras sa pag-uusap kung ano ang isang mabuting tao. B1. Hindi mo kailangan patunayan na mas magaling ka. Patunayan mong mas naging ikaw ngayon kesa kahapon. Stoic Deep Context. 2. Apeiron, the infinite things you don't know. Sabi ni Epictetus, it is impossible for a man to learn what he thinks he already knows. Sa Stoicism, may tinatawag na apeiron, ang idea na walang hanggan ang mga bagay na hindi pa natin alam. Kaya kung may nakita kang mas matalino, huwag kang mahiya kasi lahat tayo may mas malawak pang dapat matutunan.
Key insight. Ang taong Stoic hindi natatakot sa hindi niya alam kasi yun ang simula ng tunay na wisdom. Stoic hack number 3. Observe, absorb, improve. Ang Stoic hindi nagmamadaling sumikat, tahimik pero palalim, tahimik pero palawak, tahimik pero panalo sa dulo. Part 3. Relatable Real Talk. Hindi mo kailangang maging bida sa lahat ng kwento. Minsan sa pakikinig mo sa bida, dun ka mas magiging mahusay. Relatable scenario. Yung sa barkada, may isang laging on top. Sa halip na mainggit ka, kausapin mo, tanungin mo, paano siya nagawa yun? Relatable sa work, yung bagong hire ang galing agad, huwag kang matakot. Magtanong ka. Hindi ka nagiging maliit sa pag-amin na may mas alam siya. Ang tunay na malaking tao, marunong humanga at matuto. Part 4. Hugot plus inspiration. Kung mas magaling siya, hindi ibig sabihin mas maliit ka. Ibig sabihin, mas may matututunan ka. Mas malawak pa ang mundo mo. Hugot. Hindi ko kailangan talunin siya kasi hindi ko laban ang buhay niya. Ang kalaban ko, yung dating ako na ayaw matuto. Ang totoong confident, hindi insecure sa galing ng iba. Ginagamit niya yun para maging mas mabuting version ng sarili niya. Minsan, may makikita ka talagang mas magaling sa'yo. Mas mabilis mag-isip, mas may koneksyon, mas may experience. Ang tanong, ano gagawin mo? Makikipagkumpetensya ka ba? O makikipagtulungan? Sa Stoicism, hindi ka tinuturuan paano maging bida sa lahat ng eksena. Tinuturuan kang maging matatag kahit hindi ikaw ang sentro. Dahil minsan sa pagiging tahimik mong estudyante, dun ka pinakamatinding lumalalim. Kapag may mas magaling, hindi ibig sabihin mas mababa ka. Ang ibig sabihin lang nun, may bago ka na namang pagkakataong matuto. Sa mundo ng social media, lahat gusto maging number one. Pero sa Stoicism, hindi mo hinahanap ang validation, hinahanap mo ang growth. At madalas, ang tunay na growth ay dumarating kapag natututo ka sa mga taong mas ahead sa'yo. Hindi mo kailangang maging bida sa isang kwento na hindi mo pa napagdaanan.
Hack number 1. Ang tunay na confident, marunong humanga. Insecure lang ang naiirita sa taong mas magaling. Pero ang stoic, tuwang-tuwa kapag may mas matalino kasi may bagong teacher. Hack number 2. Observe, absorb, improve. Hindi lahat ng laban kailangang salihan. Minsan, ang pinakamatalino ay 'yung marunong makinig, hindi lang sumabat. Sabi nga ni Epictetus, may dahilan kung bakit may dalawang tenga at isang bibig, para mas madalas tayong makinig kaysa magsalita. Hack number 3. I-compare mo lang ang sarili mo sa dating ikaw. Kung may mas magaling sa'yo ngayon, tanungin mo, "Mas magaling na ba ako kaysa kahapon?" Kung oo, panalo ka. Hack number 4. Tanggapin mong hindi ikaw ang pinakamatalino at ayos lang yon. Hindi mo kailangang alam lahat. Ang mahalaga, willing kang matuto sa kahit sino. Bata man yan o mas matanda. Lahat tayo may pagkakataong makakita ng mas magaling. At kung totoo kang gusto mong umangat sa buhay, hindi inggit ang dapat mong piliin, kundi humility. May isa kayong tropa ang galing sa business. Imbis na mainggit ka, tanungin mo, "Paano mo sinimulan?" Baka isang sagot lang niya, mabuksan na ang utak mo. May bagong hire. First week pa lang, nakikilala na. Imbis na ma-insecure, gamitin mo siya bilang inspirasyon. Tanungin mo sarili mo, "Ano bang pwede kong baguhin sa system ko para gumaling rin ako?" Ang taong mabilis umamin ng pagkukulang, yun ang taong mabilis umangat. Sa love, sa career, sa buhay, lagi kang makakakita ng mas ahead sa'yo. Pero hindi yun dahilan para umatras ka. Hindi ka pinaliliit ng galing ng iba. Pinapaalalahanan ka lang na may mas malawak pa sa alam mo. Hindi ko siya kalaban, siya ang leksyon. Hindi ko kailangang patunayan na ako ang pinaka, ang mahalaga, hindi ako tumigil sa pag-aaral. Habang sila ay palakasan ng yabang, ako, palaliman ng pag-unawa. Kahit sa relasyon, minsan may mas emotionally mature kaysa sa atin. Ang immature, pa-cool. Ang stoic, tahimik pero consistent. Hindi lahat ng matatag ay maingay. Sa Stoicism, ang lakas ay hindi lang galing sa talino. Galing din sa pagtanggap na may mas magaling at sa pagkilos para matuto sa kanila. Hindi para talunin sila, kundi para lumago ka. So next time na may makita kang mas matalino, huwag kang ma-threaten.
Makisama ka, matuto ka, at magpasalamat ka. Kasi may dumating na taong tutulungan kang i-level up ang utak mo. I'm not here to compete with you. I'm here to grow with you. Stoic Rewired. Ang kalaban mo ay hindi 'yung mas matalino. Ang kalaban mo ay ang ego na nagsasabing dapat ikaw lagi ang bida. Sa Stoic philosophy, tinuturo ng mga thinkers tulad ni Seneca na ang ego ay blind spot ng utak. Kapag nagpakumbaba ka para matuto, hindi ka bumaba, tumaas ka. Quote, "No man was ever wise by chance." Seneca. Si Marcus Aurelius, kahit emperor na, araw-araw niyang sinusulat sa journal niya, "Remind yourself how small you are in the grand scale of things." Kung emperor nga marunong magpakumbaba at makinig sa ibang philosophers, ikaw pa kaya? Ang tunay na matalino, marunong tumahimik, makinig, at matuto. Key insight. Ang Stoic, kahit mataas na posisyon niya, hindi yun ang basehan ng value. Basehan niya, gaano pa ba siya pwedeng matuto? If you find someone smarter than you, don't compete. Collaborate. Learn. Grow. Kasi ang tunay na matatag, hindi nagpapakitang magaling. Naghahanap ng paraan para matuto. This is Stoic Rewired, kung saan ang tunay na laban ay laban sa sarili, hindi sa kapwa. Kung gusto mong mas marami pang ganitong aral sa buhay, mag-subscribe ka na. Mag-comment ka rin. Ano ang pinakamalaking natutunan mo sa taong mas magaling sa'yo? Dahil dito sa Stoic Rewired, hindi lang ito content, growth mindset 'to para sa totoong buhay.